Isang magandang araw po ng Sabado sa inyo, mga kakape at karadyo ko dito sa Radyo Pilipino UK na sumusubaybay po dito sa Kape at Balita. Isang magandang oras po sa inyong lahat. Ang basa ho ng karamihan sa ating mga kababayan na nakatira dito sa London, United Kingdom, eh sabi ho nila eh tuliro, mukhang tulirong tuliro ang Marcos administration. At ang palatandaan ho dito, mga kaibigan, o indikasyon na tulirong-tuliro itong si Pangulong Marcos. Eh ito pong sunod-sunod, mga kaibigan, na pagbibitiw ng mga miyembro ng kanyang kabinete. Ano? Siyempre, matatandaan natin, magugunita na unang nagbitiw dito itong si dating PCO Secretary Cesar Chavez. Oh, ang pumalit sa kanya ay itong medyo kontrobersyal na si Jay Ruiz, dating reporter, mga kaibigan, ng isang TV network na hindi maamin-amin kung siya ba ang nagmamay-ari ng isang media company na nakakopo ho ng milyon-milyon piso na programa, pagbobola ng lotto draw dyan sa kanyang media company, mga kaibigan. Ano? Hindi niya maamin-amin, masabi-sabi ng diretsa na siya ay isa sa mga co-founders. At meron siyang binabanggit na mga pangalan na sila daw ang tunay na may-ari. Di ho ba? At yung press officer naman ng Malacanang ngayon na undersecretary nitong si Jay Ruiz, itong si Attorney Castro ba yun? Mga kaibigan, eh marami din ang pumupuna sa kanya dahil ikanyo, parang pinangungunahan po niya kung ano yung dapat na opisyal na statement ng Presidente ng Pilipinas, eh pinangungunahan niya at dinadagdagan niya. Naalala nyo, nung ininspeksyon ni Manong Bonget, yun pong bumagsak na tulay dyan po naman sa Cabagan, Santa Maria Isabela, eh naghayag itong si Manong Bonget Marcos na paiimbestigahan yung nangyaring pagbagsak ng tulay. Kailangan masilip kung sino bang nagkulang o kinulang ba yung mga materyales nung itinatayo yung naturang tulay, mga kaibigan, ano. At nung bandang huli, sinabi nitong si Attorney Claire Castro, yun po namang press officer ng Malacanang, tagapagsalita nila, ano, Eh sinabi niyang kailangan daw na lahat ng mga proyekto na itinayo under the Duterte administration ay kailangan silipin at imbestigahan. Yun ho yung sobrang sinabi nitong si Atty. Castro na hindi naman nanggaling mismo kay Manong Bonget Marcos. Ano ho? So ibig sabihin, <laughs> sinosobrahan niya yung sinasabi ng Pangulo. Eh kung ako ang press officer dyan, kung ako ang Pangulo dyan, isisipain ko kaagad yan. Dahil sasabihin niya, hindi ko sinabi yan, talagang ipapasubo mo ako. Gagawin mong masama ang imahe ng Pangulo. Eh hindi naman yun ang sinabi ko. Ganon dapat kadali ang reaksyon ni Manong Bonget Marcos. Pero hindi eh, pinababayaan lang niya dyan, oh. Tapos yung mga issue na kailangan daw dapat na mag-divest ng kanyang interest o shares. Itong si PCO Acting Secretary Jay Ruiz, doon po naman sa sinasabing pag-aari niyang media company. Pero hindi pa rin nasasabi kung nagawa na ba niya yun o hindi pa. Eh, hindi lulusot sa Commission on Appointments yan, mga kaibigan. Ang sumunod do <clears throat> na nagbitiw ay itong si DOTR Secretary. Oh, yung naunang DOTR Secretary na pinalitan nitong si Vince Dizon, mga kaibigan, ano? Eh, in fairness naman, eh, parang mas maaksyon yata, mas madali at mas maaksyon. Mas madaling kumilos at mas madaling umaksyon ang pumalit na si Dizon dahil siyempre mas bata, mas aktibo, mga kaibigan, ano? Pero subaybayan pa rin natin, mga kaibigan, ang pinakahuli nga po na nagbitiw ay itong si Ivan Uy ng DICT. Ayan. So, bale tatlo na yan, mga kaibigan, ano ho? Sino ba kaya ang susunod na gabinete ni Marcos ang magbibitiw sa kanilang mga posisyon? Eh, ngayon wala pa silang napipili, mga kaibigan, na papalit kay Ivan Uy. Eh, siguro na-pressure itong si Uy dahil naman doon sa napapabalita, mga kaibigan, na mahilig daw mag-abroad ito. Eh, wala namang masyadong nagagawa diyan sa DICT. Hanggang sa ngayon yung mga issue po ng scammers na nagpapadala po ng maraming text sa mga telepono ng mga individual na mga mamamayan, eh hindi pa rin natatapos, mga kaibigan, dahil sinabi nila noon na kapag ka nag-register ka raw o inirehistro mo yung inyong SIM card, eh matatapos na yung pagtanggap ng kung ano-anong text messages na galing sa hindi malamang individual o tao, mga kaibigan, na nang-i-scam lamang sa marami.
Eh hanggang ngayon, wala naman, di ba? May mga dumarating pa rin mga text sa mga telepono. Text ng mga scammers na naglipa na pa rin, mga kaibigan. So, walang nangyari doon sa sinasabing kailangan mag-register ng SIM card. So ayan, umalis na itong si Ivan Uy. At alam nyo ba, mga kaibigan, lumulutang na ang ipapalit daw dyan as DICT Secretary na bago, eh walang iba kundi itong si Grace Poe. Yun pong senador, mga kaibigan, na isa sa mga lumagda doon sa kontrobersyal na GAA o budget ng ating pamahalaan, National Budget for 2025. Siya daw ang gagawing DICT Secretary. Nako, talagang walang matino, ano, walang matino na itinatalaga sa mga gabinete ng Pangulong Marcos, ano. Pag nagtalaga ka ng kalihim diyan sa DICT, eh, yung talaga namang eksperto sa information technology. Ha? Yung eksperto sa cybersecurity. May nalalaman. Nagtataka nga ako eh kung bakit itinalaga dyan noon itong si dating Senador Greg Honasan, Gringo Honasan. I don't have anything against Gringo Honasan, no? Pero ano bang expertise niya? Napag-aralan ba niya ang cybersecurity at may background ba siya sa information technology o yung IT? Siya yung unang-unang itinalaga dyan eh, na naging secretary ng DICT bago si Ivan Uy. Ngayon wala na si Ivan Uy, eh itatalaga naman itong si Grace Poe na maraming nagngingitngit sa kanya dahil dyan sa ginawa nila dyan sa 2025 national budget, mga kaibigan. Eh kailan titino? Kailan titino ang Pilipinas? Kung laging ganyan ang nangyayari. Nagbibitiw ang mga gabinete, may exodus ang mga members of the cabinet at ang mga ipapalit eh yung walang kinalaman ng kanilang expertise dyan sa kanilang hahawakang posisyon. Nako, Mr. President, anong ginagawa ninyo? <laughs> Ang iba pang mga problema dito, mga kaibigan, sa pinakahuling survey, dumami ang mga tambay ng mga Pinoy. Ho! Eh, nagdududa ang ilang mga eksperto na posibleng ang ayudang ibinibigay ng gobyerno ang isa sa mga dahilan kung bakit tumaas ang unemployment rate o ang bilang ng mga walang trabaho sa bansang Pilipinas. O, eh, di ba tama? Umaasa naman sila doon sa ayuda. Eh, ba't pa ako magtatrabaho? Eh, meron namang ayuda ang gobyerno sa akin. Yun ho ang thinking ng karamihan, kaya hindi po mapasusubalian na yung ganyang eksena eh nangyayari talaga, mga kaibigan.
Kaya iminumungkahi ng ilan ho na mas maganda raw na panatilihin yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung 4Ps dahil may tamang datos ito at ito ay nakasaad sa batas. Ayan, mamuliti pa ho kayo. Mamulitika pa ho kayo, Mr. President. Samahan niyo pa yung inyong mga senatorial lineup kung saan-saan. Mangako kayo sa taong bayan, imbes na ituon ang inyong atensyon sa mga problema na binabanggit natin na napakarami ang kailangan niyong ayusin. Malapit na ang 2028. <laughs> Anong mangyayari sa susunod na 3 taon ng inyong panunungkulan? Sa mga kaibigan ko po, sumusubaybay na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating pong palatuntunang Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK, isang subscription lamang po, eh, maligayang maligaya na tayo. Baka naman pwede. Mula po sa lungsod ng London, ang inyong kaibigan, ang inyong karadyo, ako po si Buddy Bernardino. Isang maligayang oras po sa inyo. Stay safe, everyone. Bye for now.